Lahat na pinaghirapan mo, maiiwan mo sa dalawang taong importante sa'yo. Ang dalawang mundo mo, si Patricia at si Trixie.
Ano si Lilet?
I'm sorry. I don't like the idea of talking about death. It makes me feel so uncomfortable. At saka, I also don't like the idea na pinag-uusapan ninyo. Pamamanahan mo si Lilet? I'm sorry, ah, narinig ko kasi kasi ang lakas ng boses niyo eh. After everything she's done to us, pamamanahan mo pa siya? Dapat lahat yun ibigay mo kay Trixie. Evan, lunch is ready. Why don't you join us? Ramir.
Patricia, I'm sorry, but I don't like the idea of you listening on my conversation with Ivan.
I'm sorry, I can't help it. Ang lakas ng boses niyo, naririnig ko.
Look, I don't want to argue anymore. Baka yan pa yung kamatay ko.
Anyway, lunch is ready. Evan, why don't you join us?
Oh, um, I think I need to go. Uh, super traffic ngayon and I have another meeting to attend to. Thank you for the invitation. Maraming salamat.
Okay, ingat.
Thank you.
Ingat.
Dad, sabi ni Doc, bawas-bawas stress daw. Well, I know a great idea pang tanggal ng stress. <laughs> Travel? Don't you miss it? Just the three of us?
I'd like that. That sounds good. Basta bawal mag-alboroto. Kundi mapapabili na naman tayo ng windchime.
Mm. <laughs> Ganyan kayo, oh. Tingnan nyo nga, oh. After more than a decade, nandiyan pa rin siya. Pa-sway-sway lang siya dyan. <laughs>
Matapos ang kinasangkutang malaking kontrobersya sa pagdawit sa kanya ni Trixie Engano sa rape case, mukhang naka-move on na nga si Ino De Leon mula dito. At ngayong araw lamang ay formal nang inanunsyo niya ang relaunch ng tahanan ni Nene Foundation na ngayon ay makikilalang Innocent Angels Haven, isang shelter para sa mga batang babae na naging biktima ng sexual abuse.
Wait, that's mine! Ako nagtayo ng foundation na yan.
I'm very excited to take on this journey. Well, hindi naman ako bago sa charity works, but this time around, I'm really gonna be focusing on helping these young girls live out their best lives after everything they've been through.
Fake! Fake, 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 fake!
Ramir? Are you okay? Kailangan mo ba ng tubig?
Dad?
Mirna, Mirna, tubig, please. Kay sir mo.
Mom, don't tell me you're still shopping.
Well, just call it retail therapy. Whatever.
Gets naman kita. Ang dami-dami mong iniisip sa amin ni Dad. Tapos dumagdag pa yung nangyari sa foundation.
Uh, ma'am, we have other designs for the shawl po. But if you want, ma'am, may mga bagong cardigans kami.
Mom? Still there?
Yeah. I'll get back to you later.
They're so pretty. Um, but wait, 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 wait. I, I like this design of the shawl. Please get
Ah, sige, ma'am, I'll get it for you. And also your tea. Have a seat, ma'am.
So, V I P shopper ka rin pala dito. I bet kinuha mo yung cardigan?
Hindi ba narinig kanina? Ang sabi ko, kumuha ng bagong design ng shawl.
Oh, shawl. Sa bagay, mas madaling takpan at ipatong kesa yung cardigan. Excuse me, this is my tea.
Get a life, Patricia.
<laughs> Ganyan naman talaga kayo, di ba? Patong lang ng patong. Parang anak mo. Sadyang pinatungan yung anak ko. And then, here you are. Papatungan at bibihisan ng kaipokritahan mo ang dati kong foundation, kapal.
I'm not having this conversation with you.
<laughs> Kahit ano pang gimmick ang gawin niyo, hindi na mapapatungan pa ang kademonyohan ng anak niyo ng kahit anong kasinungalingan.
Too bad. The court didn't believe so. My son is innocent.
Sa ngayon. But time is the ultimate truth teller. Tingnan ko lang kung hindi ka madurog pag nalaman mong maling-mali pala ang pagkakakilala mo sa anak mo.
I know my son very well. Mula ulo hanggang paa, kilala ko siya. Eh ikaw, mabibilang ba ng bawat hibla ng balahibo mo kung ilang lalaki na ang pumatong sa anak mo?
How dare you!
Subukan mong ilapat ito sa mukha ko. Hindi ako magdadalawang isip na patungan pa ang patong-patong na problema ng miserableng pamilya mo.